Nako, parating na ang mga bubuyog.
Nagnakaw kami sa tindahan ng candy.
Oh, ito lang.
Ang dami nating masasarap dito.
Ah!
Paborito ang candy! At ito ang paborito kong goma. Kunin natin ito bago may makakita sa akin.
Ano? Hindi sa aking barko!
Abutan ko sila ngayon, pero tatapusin ko muna ang tanghalian ko!
Una! Sige, tara na! Grabe! Ano ang ginagawa mo rito? Kinuha mo ang lahat mula sa pinto na ito.
Magandang gabi.
May litrato ka ba?
Ah, butal kita!
Sa tingin ko, ligtas na tayo. Nako! Hinahanap na nila ito. Tulungan mo akong tumayo!
Halos tapos na.
Kailangan kong mahuli ang dibino na ito bago niya ako kainin ng buhay.
Kain tayo? Hmm, anong masarap dito? Walang oras para magmerienda. Mga babae, kailangan ninyong umalis bago kayo matagpuan ng pulis. Oh, hindi na sila makapagpigil sa mga masasarap na pagkain. Alam ko kung anong klaseng parusa ang bagay sa iyo. Tara sa isang hamon. Anong nangyari dito? Saan sila pumunta? Ang basurahan? Uh, wala namang tao rito. Hi! Ito ay isang bagong video. Hamon na pagkain ng magkaparehong kulay. Tingnan natin ang ilan sa iyong mga pagkain. Aba, tara na.
Mauna ako.
Mukhang kamangha-mangha ang soft drink na ito.
Naiisip ko kung ano ang lasa nito.
Masim iyan pero masarap! Oops! Pasensya na. Ang soda ay talagang masarap. Pero hindi sapat. Sino ang susunod? Jill, halika. Yay! Hindi makapaghintay na tikman ang mga magarang pink na flakes na ito. Ang ganda tingnan! At ang sarap nila! Dapat subukan ko ito sa gatas. Ibuhos ang cereal sa mangkok at dagdagan ng masarap na gatas. Ang natira na lang ay haluin ang cereal para maabsorb ang gatas.
Ang gatas ko ay naging asul. Iyon ay...
Ang astig! Ano? Ah! Sinusunod namin ang mga patakaran, hindi ba?
Anong kababalaghan ang lumalabas?
Asul ang kulay ko. Hmm, sige. Kakain na lang ako ng cereal. Akin na bang turn kumain ng cookies? Yehey! Subukan nating tikman. Ang cute pala nila. Mm-hmm.
Subukan natin lahat ng sabay-sabay.
Kaya maaari natin siyang tawagan sigurado.
Tikman mo yan.
Hindi ka panipaniwalang sarap nito. Masarap!
Ako ay... Maraming salamat.
Pagkain.
Uh, hindi naman yan ganun kahirap.
Mga babae, ang inyong mga tenga, nagbago ang kulay.
Ang weird naman. Paano nangyari iyon?
Ang mga paborito mong pagkain ay parang nagbibigay kulay sa iyong mga tainga. Sige, magpatuloy tayo. Nasaan ang mga bagong paborito? Oh, heto na sila. Tingnan natin ito ng magkasama. Si Ken ay may Takis noodles, si Jill ay may pink pizza, at si Nancy ay may mga saging. Wala na akong hihilingin pa kundi iyan. Subukan natin ang isang saging ngayon. Wow, ang sarap! Ang sarap! Gusto ko pa ng mas marami. Ang sarap! Aba, Nancy, mag-ingat ka! Aray! Nancy, tumigil ka sa pagtatapon ng balat!
Lalamunan!
Uh, Nancy, tama na. Seryoso. Sige, ako na ang susunod. Gutom na gutom na ako. Hindi na makapaghintay na tikman ang aking matamis na pink na pizza. Amoy pa lang ay kahanga-hanga na. Wow, ang sarap! Gusto niyo bang tikman? Bibigyan kita ng kagat!
Hoy!
Kadiri! Ayaw namin ng pizza mo! Nakakadiri yan!
Tara na!
Hayaan mong tikman ko ang aking noodles! Kulay asul ito. Mukhang napaka-espesyal. Wow! Ang ganda! Masarap! Medyo umiinit. Ay, hindi! Hindi ko mapigilan ang apoy! Tutulungan kita. Sige. Hindi iyon nakatulong sa akin. Oh, tama! Lagyan natin ng marshmallows ang kanyang mga tainga. Naku! Ano ang pakiramdam mo? Ah, uh, Ann? Saan ka pumunta? Oh, tiyak na masakit iyon. Ann, ayos ka lang ba? Maganda ang palabas, pero hindi ito sulit ulitin. Mga ilong ninyo, wow! Ano ang susubukan natin sa susunod? Mm, ilang masarap na merienda? Pink na donut, asul na habababa, at dilaw na keso. Magsimula tayo sa akin. Mayroon akong asul na habababa gum. Siguradong masarap ito. Tikman natin ito. Wow! Ang habang gum niyan! Astig ito! Napakasarap talaga! Hayaan mo akong magpaulupok ng napakalaking bula. Nakakita ka na ba ng ganitong kalaking bula? Malaki talaga, pare. Natatakpan ka na ng bula. Mukhang masaya naman.
Talaga bang tatanggalin mo lahat ng gum sa mukha mo at kakainin ito?
Sino yon? Fred Wilson.
Uh, okay. Sino ang susunod? Kita mo? Tara na. Pero ang masarap kong treat ay hindi masarap.
Puno. Nakakainis.
Ito ay kahila-hilakbot.
Nakakasuka.
Nakakadiri ang amoy niyan. Sige na nga, kailangan ko itong kainin. Ew, ang kadiri. Hindi ko kayang amuyin ang taba. Sa wakas, ako na. Ang tagal kong... Kumain ako ng donut at ito ay sobrang laki at masarap.
Anim, pito, walo, siyam, sampu.
Hindi ko matigil. Gusto kong kainin lahat.
Si Jill ay talagang gutom. Pwede bang kumain ka ng mas maingat at... Eka, ano ang nangyari sa mga leeg ninyo? Mga babae, tingnan ninyo ang inyong mga leeg. Aba, tara na.
Inihahanda na nila para sa'yo ngayon. Mmm, ilang bagong cookies. Sige, simulan natin kay Jill. Gustong-gusto ko ang Puggy Sticks.
Hmm, may helicopter.
Ang strawberry frosting ang paborito kong lasa. Isulat sa mga komento. Gusto mo ba ng strawberries? Ang sarap nito. Gusto ko pa ng higit pa. Gusto niyong makita ang isang bagay? Naging tigre ako kasama ang mga baboy. Ang mga baboy na ito ay hindi lang masarap, kundi sobrang saya pa! Tingnan mo! Ang dami mong magagawa dito!
Alam mo.
Ang sarap! Tapos na ako. Okay, sino ang susunod? Baka ikaw? Hindi. Ipapasa ko ito kay Nancy? Ako? Babae? Sino ang gustong?
Isa lang ang maasim.
Okay.
Ha!
Sige, subukan natin ito. Oh, ang asim, nangingilo ang mukha ko. Oh, hindi ko kaya.
Oh?
Ito ang pinakamapangasim na bagay na natikman ko sa buhay ko. Ipaalam mo sa akin sa mga komento, gusto mo ba ng lemon? Nancy, ang kulit mo. Sige, lilipat tayo sa walang ibang gusto kundi naroon ako. Ang gummy bear ko ay naghihintay sa akin. Oo, ang sarap. Talaga namang masarap. Ang galing nun! Ang pinakamahusay na gummy bear sa buong mundo. Wow! Mga kaibigan, nagbago ang kulay ng mga kamay ninyo.
Oh.
Kulayan dalawa. Dumarating na ang mga bagong goodies. Sige, tayo ay...
May jelly ka ba?
Ilang Oreos at kaunting candy.
Yo? Talagang gusto ko nang magsimula. Gustong gusto ko ang jello, pero hindi ko ito makakat sa kutsara. Ha? Ann? Kinain mo ba ang jello ko? Hoy! Sige, hindi ko na gagamitin ang kutsara. Sige, subukan natin talaga. Mmm, masarap! Gusto ko pa! At mayroon akong asul na Oreos, may puting palaman sa loob. Kailangan tikman. Ah, ang sarap! At ngayon ang mga cookies, napakaganda! May naisip akong maganda. Ang Oreos ay bagay sa gatas. Sa ganitong paraan, madali kong makakain lahat ng cookies. Masarap! Gusto ko pa.
Sarap! At higit pang gatas.
Tapos na! Oh, Nancy, bilisan mo. Ako? Oh, sige. Subukan na natin ito ngayon. Oh, ang sarap ng candy. Gusto ko pa. Ang galing. May isang buong pader ng candy. Kaya kong kainin ito buong araw. Pero alam mo ba? Sobra-sobra ito, kaya handa akong ibahagi ito sa lahat ng tao. Mahawakan. Wow, nagbago ang kulay ng mga braso mo. Ang kukulit ninyo. Tara na.
Oh, bagong goodies. Meron tayong asul na Tic Tacs. Dilaw na corn dogs?
At isang lollipop. Gusto kong magsimula sa aking lollipop muna. Ang ganda at laki nito. Ginawa para sa akin. Oh, ang sarap! Aabutin ako ng mahabang panahon para dilaan ito, pero hindi ko mapigilan. Medyo inaantok ako. Ay nako! Nabali ng lollipop ko ang table. Hmm, naku, basag na basag. Alam mo, kakainin ko na lang ito ng mas mabilis. Sobrang sarap pa rin.
Teksto. Paumanhin.
Ngayon naman ay ako. Hindi, ako na ang susunod. Gusto ko talagang tikman ang mga corn dogs na yon. Masarap! Hindi na ako maghihintay ng kahit isang segundo pa. Gusto kong subukan ang Tic Tacs. Mmm, ang sarap. Gusto ko pa. Isinusubo silang lahat sa aking bibig.
Hmm? Sandali, minty pala sila? Oh, parang magkakaroon na ako ng frostbite. Oh, sobrang dami kong nakain nito. Oh, alam ko na ang gagawin. Mapapainit nito ang lahat. Mas mabuti ba? Mainit na tsaa? Bilisan mong inumin ito. Paiinitin ka nito. Ayos. Kasangkapan niyan, Ed. Aba, maraming salamat. Mabuti. Bumalik na ang mga babae natin. At ang mga mukha ninyo, naku, ang kukulit ninyo. Kailangan na nating magpatuloy. Oh, hey! Saan ka pupunta? At nasaan ang mga magnanakaw na yon?
Ano yan? Paano ka nakapasok dito? Arestuhin kita! Hulihin kita!